Ayun guys, yung ano, ampalaya. Kukunin na natin. Ano na siya yung nagdidilaw. Wala tayong dalang gunting. Ah, tatlo. Teka lang. Dandan, baka mahulog ka. Ayan, may isa pa doon nagtatago, guys. Ayan.
Ayun,
Saan ba?
Ayun o.
Saglit lang. Oh, saan ba? Ayun, nasa pader. Oh, mahulog ka, be.
Kunin ko.
Sige. Kunin mo. Yan pa. <laughs> Hawak ka. Di mo abot.
Yun.
Ayan.
Abot.
Ayan, sige, hila mo. Ayan. Ayan ang ano. Kasi ito naman yung isa, guys. Ate, matuwang ko, ano. Sus Maria Josep. Hala, nagdilaw na yung ampalaya. Di ko maabot.
Ampalaya.
Ampalaya. Ay, naku po. Hala. Naputol. Aray, hindi kasi ako nagdala ng gunting, guys. Na, wala na. Sayang ang dahon.
Yung ampalaya, may butas na pala to.
Saan? Ayan, ito na yung ampalaya, oh. Yung iba kinain ng ano.
Ano pa ang ako?
Ha?
Hanap pa.
Wala na. Ayan, oh, dilaw na siya. Pumapangit pala yung ampalaya kapag tag-ulan, guys. Ayan. Ano, sa inyo na? Gusto mo yan? Kana, sa inyo. Oh, ito pa, oh. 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 Ito pa, bo. Kulang yan. Sa kanila na lang to kasi konti lang din naman. Oh. Ayan, binigay ko yung ampalaya sa bata. Sa kapitbahay. Yung kabilang bakod. Ayan. Sige na, mahulog ka. Gulayin mo.